Buminaba nin 0.2% an inflation rate sa rehiyon kan nagtalikod na bulan. Base ini sa pinakahuring survey na pigpaluwas kan PSA Bicol kan nagtalikod na bulan nin Pebrero. Hali kaya sa 3.1% na inflation rate kan bulan nin Enero, buminaba ini sa 2.9%. Sigon kay PSA Bicol Director Cynthia Perdiz, indikasyon ini na nagkaigwa nin pagbagulbol sa presyo kan mga pangenot na barakalon asin serbisyo sa rehiyon, siring na sana kan alak, tobacco, clothing and footwear, housing, water, gas asin iba pa. Nakatabang man sa pagbaba kan inflation rate an medical commodities, restaurants and accommodation services, personal care, miscellaneous goods and services.
Ining pigbabarakal ta or serbisyong pig-avail ta, may ano po ini, may fixed basket of goods, no? Fix siya sa kada probinsya. So iba ang basket of goods sa Sorsogon kaysa sa Albay, kaysa sa CamSur. So iba-iba ini dahil pigkukua ta din ini sa sarong survey. We have the Family Income and Expenditure Survey. Duman ta naaraman kung anong klaseng bagas, no? Anong klaseng mantika, anong klaseng mga ano ini, mga prutas, sira ang pigbabarakal kan satuyang mga common household.
Sa anom na probinsya sa Bicol, Sorsogon ang may pinakahibabang inflation rate kan Pebrero, na puminako sa 0.3% hali sa 0.6% kan bulan nin Enero. Mantang ang probinsya kan Catanduanes naman ang may pinakahalangkaw na inflation kan Pebrero na may 4.6% hali sa 4.2% kan Enero.
Ang nagko-contribute, kumbaga sa share sa inflation iba kasi dito, sabi nga natin, yung food and non-alcoholic beverages pa lang, mayroon na siyang share na more than 60%. So ito kasi mostly ng kanilang kita, ng kanilang ano ay napupunta lang sa pagkain. So kung mataas ang inflation ng food, definitely mataas ang contribution doon sa kanilang inflation din.
Katakod kaini, siniguro naman kang ibang ahensya sa gobyerno, siring kan DTI Bicol na padagos man ang saindang programa nganing makatabang sa dagos na pagpapababa kang inflation sa rehiyon.
Kinukuha po namin dito ay yung para makakuha kami ng prevailing price that will be the basis for the imposition of the price ceiling, especially so that we're now, na baka pag nag-declare ng calamity because of the El Nino or other calamities, we will have a basis kasi.
Mientras tanto, base man sa PSA Bicol, kan February 2023, naitala ninda ang pinakahalangkaw na inflation rate sa rehiyon, na puminako sa 8.8%. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.